Daming bunga ng langka dito, lalabs. Yan. Super daming bunga ng langka. Ayan. Pati sa taas ng ano, puno niya. Sus, ang daming bunga. Ayan. May ano rin dito, may oregano. Ayan, dito ako ngayon sa tabi ng puno ng langka. Ang daming bunga ng langka. Daming bunga ng puno. Oh. Sarap yata nito kung mahinog to. Sarap gulayin. Lagyan ng gata. Sarap. Oh, super daming bunga. Yan, may pang ano na rin dito. May sibuyas dahon. Thank you so much for watching.